Isang magandang araw po ang hatid sa inyo ng Kuya Kuy's Adventure. Ah, sa hindi po po nakakaalam, ako po yung gumagawa ng Morion dito sa bayan ng Buenavista. Dahil malapit na po ang mahal na araw, ayan, gumawa po ako ng isang ano, bagong masusuot. Ito po. Ayan. Makikita natin kung kapag tapos na siya, kung okay ba talaga, kung pwede nang pagtiyagaan ba to. <laughs> Tagal na rin ako hindi gumagawa ng Morion eh. Ngayon na lang ulit. Dahil dumaan yung pandemya, ayan. Kaya natigil ako pag-ukit ng Morion. Kaya ngayong ano, mahal na araw, sigurado gagawa naman ako. Ito na, siya na nga to. Tapos yung ibang Morion natin po dito na dating sinusuot, eh, ritukihin ko na lang para masuot naman ng ibang gustong magsuot. Kaya ito yan. Bago natin. Kaya ito kailangan ko pong tapusin ito mga kakuya Kuy's Adventure. Tapos ito yung gaganapin lang po ito pagmumuryo namin dito sa bayan ng Buenavista. Ito po. Kailangan matapos ko rin to. Mano-mano lang po pag ukit ko dito. Yung iba mga high-tech na, makina nang ginagamit nila. Ay, wala pa tayong pambili nun. Wala pa tayong pambili nun. Ito paano nakakagawa pa po tayo ng ay, simpleng ano lang, mukha ng Morion. Ayan. Patyagaan lang po paggawa ng Morion dito sa amin. Mano-mano. Ah, ito, ito lang po ang gamit ko. Tsaka ito.
Kaya abangan natin to pag natapos na mga kakuya Kuy's Adventure. Diyan sa bayan ng Buenavista susuotin to. Ito bagong ano natin ngayon. Bagong obra. Tutok lang mga kakuya Kuys.